Believe me, I know exactly how you feel. Alam ko kung gaano kasakit at kung gaano ka-traumatic na mangyari ito sa mahal mo sa buhay. That's the reason I came back. Mabuti na lang, dumating ako bago pa kayo mahanap ng mga monsters na ayaw kayong tigilan. Gigi, makinig ka. Hindi ka ligtas sa lugar na ito. I have a plan. I have a plan to take you out of this place. Kaya lang kailangan makipag-cooperate ka. Can you do that for me? Thank you.
Saksak mo! Sige, saksak mo ngayon! Ha?
Gigi, that's enough!
Saksak mo!
That's enough!
Di ba ikaw yung pinadala ni Magnus? Umamin ka na para patayin ako!
Gigi, Gigi, kapag sinaktan mo siya, may magagawa kang krimen. Kung gusto mong tulungan kita, dapat sundin mo ako. Ibaba mo yan, Gigi. Ibaba mo yan. Pwede pa natin siyang gamitin. Magtiwala ka sa akin. Nakunan ko ng video ang buong pangyayari at makukulong ka sa ginawa mo. One click on my phone. At kakalat ang video na ito.
Ma'am, huwag naman po. Parang awa niyo na.
Sa puntong ito, dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari. Pwede kita ipakulong o pwedeng kumita ka ng mas malaki pa kaysa sa binibigay sa'yo ni Magnus.
Babayaran niyo po ako?
Posible. Basta ba't mula ngayon, sa akin ka na magtatrabaho.
Na-inject ko na po yung gamot, Mayor. Uulit-ulitin ko sa kanya yung dosage para hindi na makalabas ng babaeng to.
Everything is in order, Mrs. Robles. Kung may kailangan pa kayo, tawagin niyo lang ako dito.
Thank you very much.
Sana lang walang makakaalam sa paglipat ni Gigi. In return, you will receive a very generous donation na alam kong magagamit ng facility na ito.
Makakaasa po kayo. Maraming salamat po sa tulong niyo.
Nay, alam mo, magpapalakas ako. Magpapalakas po ako. At kapag nangyari yun, babalikan ko yung mga taong gumawa sa inyo niyan. Ipaparanas ko sa kanila ng triple lahat ng pinaramdam nila sa'yo. Nay, hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti sa kanila. Ay, hindi ako titigil, Nay. Hindi ako titigil. Hindi ako titigil hanggat hindi ko sila napapabagsak lahat.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.